Kuya Bal eh.
Meron dyan?
Meron nga.
Yun na rin yung dati tinignan natin eh. Di ba hanggang doon sa loob ng bahay yan?
Oo. Yun nga, Kuya Bal. Kaya nga kung nakakadaan yung tubig, tingnan mo rin kay Kuya Bong, mababa. Mababa yung precast. Wala ako, pangit na pangit mo.
Pangit nga eh. Dating ganda-ganda nito eh.
Di ba? Tingnan mo, oh.
Wala na nga halos dumadaan dyan.
Kaya nga, ibig sabihin, yung tubig na yan, naiipon dyan, galing yan sa kabilang doon.
May
Dito sa kabila, sa kanila.
Oo.
Bahay.
Kasi hindi nakakatawid yung tubig.
Hindi nakakatawid.
Hindi na siya bumababa sa precast dahil nga may mga asintada.
Pangalawang race back na ni Chair.
Hmm, pangilang balik ko na rito. Doon, dapat gibahin din yun.
Tapos, nung bumagsak na yung...
Oo, dapat gibain din yun.
Saan ba yung kalapuling?
Dapat hinukay nila. Yun ang ano nun.
Tara.
Ayan, karapulig. Sa gilid.
Nung bumagsak yun, tinambakan.
Oo, oh, di hindi na ako.
Hindi ka makakadaan ng maayos dito.
Sinementohan na, wala na.
Napakahirap dumaan eh.
Hawakan mo yung cellphone ha.
Kawawa yung mga dala-dala.
Okay. Yung mga panambak na nasa ilalim na. Kaya yung yung panambak, ginawa ng tambakan.
Oo, oh, yun sinasabi nga ni. Eh, yung sinabi ni Papsi, oh, yung naiwan dyan kap na ano.
Tapos Ah, na panambak. Ang dami na.
Oo, ang dami dyan. Jajakangan.
Makakadaan ka lang nga ng panambak ang apakan mo. <laughs> Hindi na tayo.
Oh. Mga kaibigan ha. Ito po yung mga basura na nakuha namin sa ilalim. Ito po, wala na po siyang baha.
Doon kayo nag-boot kayo.
Ayan, binutas po namin yan. Dati po siyang buo. Binutas namin.
Ano ka na, Joel?
Yan mga kaibigan, ayan o. Yan po yung karsada na dire-diretso rito, na natabunan po yung daanan. Tingnan nyo. Lumiit na lang po yung agos ng precast. Pero natanggal po yung mga kanal. Ganyan po yung karsada ngayon. Ang ganda na. Wala na siyang baha. Thanks Lord. Hmm.
Hi.
Handaan lang Joe yung pag ano. Ayan, dito. Ayun. Dito, tita. May aso, tita? Ito yung binutas nila. Tabunan din pala rito. Dito, laki yan. Ito po mga kabarangay. Tingnan nyo. Yo, pakita mo.
Lapit na.
Maliit lang po yung butas. Kailangan laki yan. Ayan yung agos ng tubig. Bubutasin pa po natin para mas malaki.
Yung lalakihan po.
Hindi, hindi. Dito po sa ilalim.
Ah, po, papasok.
Para yung tubig, talagang hindi na kayo bumaha. Tita, kayo rin mahirapan.
Kasi ina inaabot po talaga to.
Kaya nga po, eh kasi wala tinatakbuhan yung tubig.
Ayun.
Apo.
Sige po.
At Naya.
Oo, sige.
Ayan po. Pero malaking epekto na po.
Oh. Sinakap na nila yung... Dimila, wala ka ng baha. Sabi ko sa'yo, magtulong-tulong lang tayo, mawawala yan eh. Kahit hindi ka sana nagtambak.
Nabutas nga. Alam mo ba, nabutas pa nga yung, yung hose ko. Ang laki ng gastos ko ngayon. Ang mahal pala ng tubo ngayon.
Mahal ang tubo mo, inangat, pinaangat mo lang sa...
Hindi ko nga nakita eh. Bakit di naman nila kasalanan?
Oo kasi...
Naka fifty-five, fifty-five metro na ako.
Ha?
fifty-five yard na ako.
Saan galing?
Alam mo, pinasok sa loob eh.
Ayan po mga kabarangay, oh. Hindi na binaba si Ate Mila, dire-diretso na yung lakad niya.
Oo, oh, galing nga eh. Very good. Kabesa.
Ayan. I love you, Ate Mila.
<laughs> Wala na pong putik.
Oh, wala nang putik. Pwede mo na ulit patanggal yung lupa eh.
Hindi, ang lalim nun, ang ano nun, simento nun, simento na.
Alin?
Kami dati dyan.
Kaya di ba semento naman tong harap mo?
Mm.
Eto, papaayos ko pa to.
Pangatapos yun.
Si Mila, magandang hapon.
Hoy, magandang hapon, mga pogi.
Eto ba kuya ba, naayos mo na rito?
Di pa ron.
Ito ang hukayin pa to.
Hey!
Ayan. Tsaka doon, ang liit ng butas doon, pinasok ko ah.
Hey, Mommy! I love your cake and your cup.
Oo nga, bakit ang liit ng butas dun?
Hey, what are you eating?
Kakapapasok. Pero maagos yung tubig ang lakas.
Hindi, yun lang sadyang pabutas para ang tubig lulusot lang.
What are you eating?
Hindi kami.
Dapat
Maliit.
Uh, is that
tanggal yun,
Kakapasok.
dry?
ilalim ni Christy.
Yun lang ang ano sa may-ari.
And what is that you're eating?
Dito, wala na tayo. Hindi, bubutasan. Sabi ko, butasan pa ng malakihan pa.
Is that a worm? Ew, that's a worm.
No!
Hindi naman pwedeng ganun.
He eat that worm.
Yung kila Kalayag.
Kailan ba alam?
Yung kila
Tayo na.
Ayun.
Kalayag, pwede tayo makiusap doon. Ayan kila Joel, oh.
Ang liit ng butas doon, ang liit ng butas.
Ano ka na, Joel? Tao?
Kila Joel, pwede tayo makiusap doon.
Dito, nabutasan na sa ilalim.
Ito, nabutasan. Ito ngayon nasira ang tubo niya, no?
Saka mataas pa yung tubig dito, ibig sabihin, hindi pa rin siya nagtutuloy doon.
Oo.
Doon, doon, doon na may diferensya ka.
Doon naman yung tubig.
Doon na may diferensya.
Hindi nga, kung mabubutas din yon hanggang doon, pupunta din yung tubig, wala talagang tubig dito.
Hindi. Doon ang, doon ang diferensya doon. Diferensya ilalim nila.
Hindi lang kasi, hindi lang kasi dapat dito yung umaagos hanggang doon.
No?
Hindi ba ganun yung tubig niya, kape?
Oo nga, ibig sabihin, pag dire-diretso yung tubig doon, wala talagang tubig, di ba?
Yes, me po. Yung doon. Oo. Mm-mm. Mm-mm. Tama.
Kasi kung doon lang natin titirahin, hindi pa rin makaagos yung tubig. Pag umulan, mabagal pa rin yung takbo ng tubig.
Excuse me po. Mabagal pa rin. Dahil konti ng ano eh.
O, konti lang yung mga nabutas.
Oo.
Kaya dapat,
Ito may flooring pa yan na bato, kap. Yung tambak na yan, tanggalin yan.
sirahin natin.
May flooring na bato yan.
Hmm. Tibagin na yon para wala nang kalat.
Oo, baka yun ang humaharang dyan.
Hmm.
Ito may flooring na bato rito. Nakapaan yung flooring na bato rito.
Oo.
Ayan.
O yan, tibagin na natin yun.
Binutasan niya eh.
I see everyone right here.
E, pabagsakin na yung bato.
Hindi namin mapababa ang tubig kaya hindi namin ma-jackhammer eh.
No, it's, don't, don't try, don't, you eat that.
May ano dyan, may flooring na bato dyan.
Ano na lang yung
White versus
Nilimas na nga yan eh.
Bareta.
orange.
There's a police.
sinsil natin na yung bareta, pagkain na, palabas na.
You know that?
White,
Oh, ganun ang ginawa niyan.
Don't make noisy.
Butas na yan eh.
orange.
Maliit.
That's, that is Cabeza.
Bumara ulit.
Chairman.
O yan. Timila, titirahin pa natin yan.
Oo.
Para talagang wala na kayong baha.
Ang problema kasi ito may mga ano eh, tubo sa tubig eh.
Yan, wala na ngayon yan. Tinanggal na lahat.
Wala na ngayon yan.
Ay, sa akin, alam mo kung sa akin, ay na, oh, naiba, nailabas ko, ano na, nalipat ko na.
Hindi, tatanggalin pa rin yan lahat.
Ito pwede tayo magawa ano rito eh.
Sige.
Butas dito kape.
Kaya nga. Hindi, yung pa may, may doon talaga.
Wala nang kaka, huwag ka na mga ba doon, Inspector.
Sige.
Ito pa oh. Oh.
Dito may flooring na rin dati yan. Pangalawang tapon na yan eh.
Yan tumatagos yung tubig nila, kuya ba?
Pangalawang tapon na yan eh.
Hindi, ito kaya nilagyan ng tubo cap yung galing dito para lumusot.
Flooring. Oo, oh, dyan lalabas yan. Oh.
Oo.
Kaya wala nga, barado nga eh.
Hindi, ang nangyari nga dati dito ang lusot nila.
Kita mo dito, yung... O, kailangan dumaan yung tubig niya sa ilalim.